Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers at uh, mga followers, mga viewers. Sana manawari ay uh, mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, mailayo kayo sa lahat ng mga dilubyo na ngayon ay naglipana na dito sa ating uh, bansa. Nandyan na yung patayan, nandyan na yung pagbabangag ng mga bangag. Sana po ay uh, wag, wag kayong uh, uh, parating nandyan sa labas ng iyong bahay. Bagkos kung hindi nyo rin lang po kailangan na lumabas, ay mana, mas maganda po nandyan na lang po kayo sa loob ng bahay ninyo. Ano po? Delikado na po ngayon ang panahon. At uh, yan po, kung uh, may mga pagbati ako rito sa aking mga subscriber, meron din po naman dito sa mga bangag. Ayan. Magandang umaga, mga bangag! Ngayon mga bangag, ay babalita ko sa inyo na mayroong dumalo doon sa libing, sa lamay ni, uh, ni uh, Santo Papa. Aba, hindi napigilan ang pagtulo ng kanyang sipon. <laughs> Baka siguro nasobrahan ng singhot. <laughs> Ayan. Kaya yun, nagkaroon ng sipon. Ay kawawa. Yun ang ibabalita ko sa inyo dahil ah, sa kagustuhan makalapit at makadaong pala, daopang palad si President Trump, ayun, iniwasan ni President Trump. Napakawalang hiya naman ito si President Trump. <laughs> Ay! Siguro, nadidiri. Dahil, baka sabi siguro ni President Trump, ay, ayaw kong dumikit dyan. Kasi nga, ah, bangag yan. <laughs> Ay, ay, ay. Anyway, ay uh, sa totoo lang po, ito pong si Lucrecia ay uh, grabe. Pinagtawanan, ininsulto pa ni Attorney Topacio. At uh, huwag na po natin pagtagalin at uh, para lang po makia, malaman ninyo na ito pong babaeng ito ay talaga namang uh, uh, napapansin na po ng buong uh, sambayanan. <laughs> Ay, ay yung kab kabugukan ito. <laughs> Ay, grabe talaga.
Ayan po, uh, hindi lamang pang-iinsulto ang inabot kay Attorney Topacio, kundi talagang pinagtawanan ng bunggang-bungga ni Attorney Topacio. Ayan. At ay papakon ko po, ipapanood ko po sa inyo, kasi dito po nagre-reflect yung ganitong klase ng mga uh, tao nitong si Bangag na ito, na kung saan ay hindi, wala po sa talagang nalalaman. Kaya ang kagandahan lang po nito ay lalong siya ang sumisira ng gobyerno ni Bangag. <laughs> Yan ang kagandahan niyan eh. Dahil siya mismo, at least, mas maraming tao ang uh, lalong nagagalit kay Bangag dahil dito sa kay Lucrecia na ito. Ito na po.
Sabi ni Attorney Claire, bakit daw tinanong yung mga tao kung nagugutom sila nung sila ay gutom? Dapat daw tinanong sila kung sila ay busog.
Kasi kung halimbawa po na-survey kayo na itong araw na to at kayo'y gutom, sabihin niyo talaga, gutom kayo. Diba? So dapat ang pag-survey ay hindi parang isang beses lang, hindi one time lang.
Gusto niya, tanungin mo ngayon, gutom ka ba?
Ah,
Eh baka daw hindi pa nagtatanghalian. Uh, Then balikan mo daw. Tanungin mo ulit. Oh, haba, kahapon, ano, anong isang linggo, sabi mo, gutom ka.
Para busog?
Ngayon ba, gutom ka pa rin?
Oo. Oh.
Oo. Yun ang gusto niya methodology.
Dapat the same people will be the same, uh, the same people na, na, na survey before na ito yung uh, abot o level ng kagutuman nila. Dahil ba sa tulong ng gobyerno, naibsan ba yung gutom nila, nagbago ba, nag-improve? So kung isang beses lang kayo mag-survey at nagkataon na ngayon ay wala kayong sweldo, natanggalan kayo ng, ng uh, pagkakakitaan ngayong araw na to, ay talaga sabihin niyo po, nagutom kayo.
Bobo talaga.
Can you imagine? So dapat pala, tanghalian ng survey lahat, sabay-sabay yung libo-libong sinurvey.
Para nakakain lahat.
O kaya dapat pala, fiestahan ng survey para sabihin nila, hindi kami nagugutom, busog kami.
Oh. Busog kami ngayon.
Tapos gusto pa niya ulitin. Eh di ba ang survey random?
Oh. Opo, opo, opo.
Oo. Alam mo, nung narinig kong may gano'n, akala ko parody, akala ko nagbibiro eh.
Po, salamat.
Anyway, oy! Eto na naman ha. And then natatawa ko kanina habang tayo ay naghihintay na ng ating oras at habang nakikinig-kinig kay uh, Bossing Dennis Antenor.
Opo. Yes. Oh, grabe si Sir Dennis.
Yeah.
Ano, parang may galit?
<laughs>
Ay. <laughs>
Ay, pinapanood ko yung explanation ni Attorney Castro, Claire Castro, kung bakit daw tumaas ang insidente ng self-rated hunger sa Pilipinas.
Opo. Okay.
Kasi napahiya ang administrasyon eh.
Oo nga.
Sabi nila ay Nung survey, di ba?
Opo.
Ang laki ng tinaas, seventeen percent ng tao na sinasabing sila ay nagugutom.
Yes, yes.
Mali daw yung survey company. Sabi ni Attorney Claire, mas magaling pa siya sa mga survey firms na lehitimo, no?
Oh.
Social Weather yata ang nag-survey noon.
Opo, opo.
Sabi niya, mali daw ang methodology. Bakit daw tinanong yung mga tao kung nagugutom sila nung sila ay gutom? Dapat tinanong sila kung sila ay busog. Alam mo, nung narinig kong may ganon, akala ko parody, akala ko nagbibiro eh.
Opo.
You cannot make this stuff up, baby! Talagang yung ganun pala kakengkoy na mga tao ay totoong may ganun, ano?
Yeah. Opo. Ah.
Parang comedy lang eh. Tunay na buhay. Can you imagine? So dapat pala, tanghalian nag-survey lahat, sabay-sabay yung libo-libong sinurvey.
Para nakakain lahat.
O kaya dapat pala, piyestahan nag-survey para sabihin nila, hindi kami nagugutom, busog kami.
Ah. Busog kami ngayon.
Tapos gusto pa niya ulitin. Eh di ba ang survey random?
Oh. Opo, opo, opo.
Oo. Kung sino mapika.
Chamba-chamba.
Halimbawa, merong ganito karami. In proportion naman, halimbawa, eto ganito karami sa N C R, eto ganito karami sa region, ng ganito-ganong region, di ba?
Yes. Opo. Yes, yes.
Hmm. Eto, gusto niya, tanungin mo ngayon, gutom ka ba?
Ah.
Eh baka daw hindi pa nagtatanghalian. Then balikan mo daw.
Ah.
Tanungin mo ulit. <laughs> Oh, haba, kahapon, ano, nung isang linggo, sabi mo, gutom ka.
Para busog?
Ngayon ba, gutom ka pa rin?
Oo. Oh.
Oo. Yun ang gusto niyang methodology.
Ah.
Galing! Galing!
Bakit nga gano'n, sir?
Alam niyo, oo nga eh, buti na lang itong si Auntie Claire ay hindi dadaan sa Commission on Appointments. Hindi na kayo kailangan nating maglabi na siya ay aprubahan. Kasi undersecretary lang siya eh.
Ay. Ah, okey.
Ang undersecretary hindi dumadaan sa Commission on Appointments. Secretary lang.
Ah.
General, yung mga ganun, ambassadors, yan, heads ng commission, about chairman ng COMELEC, et cetera.
Opo.
Sa C O A, ombudsman, ay hindi, ombudsman pala, J B C yata eh, kung ako hindi nagkakamali.
Opo. Mm, bale choice sila attorney, choice sila?
Mm, oo. Mm.
Okey.
Kaya hindi na tayo kailangang maglabi sa Commission on Appointments na maaprubahan ang appointment niya.
Op ah.
Kasi hindi siya dapat mawala sa gobyerno.
Ah, okey.
Mm. Uh, alang-alang sa kapakanan ng <laughs> mamamayan. Para makita nila kung gaano kakengkoy.
Ay grab oh my God.
Oh, alam niyo, hindi tama. Talaga Presidential Communications Officer, spokesman talaga. Di ba ang spokesman ay parang ikaw ang presidente?
Opo.
Di ba? Tagapagsalita eh.
Ng presidente?
Oo, ibig sabihin kung anong gustong sabihin ng presidente, yun ang sasabihin mo.
Hindi yung sasabihin niya? Ah, okey.
Oo, hindi, yun ang theory, di ba? Parang alter ego.
Opo, opo.
Although hindi naman siya miyembro ng gabinete, strictly speaking, dahil undersecretary lang eh, hindi siya secretary.
Opo. Ah.
So, strictly speaking, hindi miyembro ng gabinete, ha?
Opo.
Pero di ba, pag ako tagapagsalita, ako'y agent mo.
Opo.
Ibig sabihin, ginagawa ko kung yung anong dapat na ginagawa mo. O, ibig sabihin, kung Kengkoy ang spokesman mo, Kengkoy ka rin.
Hmm.
Eh, ikaw ang kumakatawan eh, di ba?
Ah. Ganun ba yun?
Kinakatawan niya si Pangulong
Kingkoy!
Pangulong Bor- Bongbong Marcos.
Marcos. Oo. So since Kengkoy siya, ibig sabihin, yung kinakatawan niya, Kengkoy din.
Huwag naman.
Hindi, kasi ganun yun eh. Hindi, common sense, di ba? O, representative ka, di ba?
Kawawa naman. Opo.
Ikaw ay parang, pag nagsalita siya, ang nagsalita noon ay Pangulo. So, Kengkoy ang sinasabi niya, ibig sabihin, Kengkoy yung mga gustong sabihin ng Pangulo.
Oo.
Ganun yun!
Eh di kawawa si Pangulo. Nagiging kengkoy siya.
Ano? Eh, hindi. Paano siya kawawa? Kasi kung mali ang sinasabi ng spokesman mo, hindi ka agree, tatanggalin mo, papalitan mo ng iba.
Ay!
Kaya nga, di ba, papalit-palit, di ba?
Ah!
Mm.
Yun. Nako-communicate ni Attorney Castro kung gaano ka-kengkoy ang administrasyon. Kaya effective siya. Kaya tama ang pagka-appoint sa kanya. Yung sinasabi. Yung iba sinasabi, bakit nyo yan ang in-appoint? Bakit ganito? Tama po. Kasi kinatawan siya.
Attorney talaga.
Mm. Nire-represent niya yung gobyerno. Siya yung mukha ng gobyerno, di ba?
Ah.
Since Kengkoy siya, kasi Kengkoy ang gobyerno. Hindi pwedeng yung tagapagsalita mas mataas pa sa yung kung pinagsasalitaan, di ba?
Mm.
May kasabihan sa batas. The spring cannot rise higher than the source. Yung spring, yung bukal, di ba? Yung bukal. Ang bukal kasi, kaya nag-spring yan, di ba?
Opo.
Ito, bundok, ano? Eh, eh, ano ba ito?
Mm.
Ito, ito, bundok. Di ba?
<laughs> Opo.
May tubig yan, pupunta sa ilalim, may pressure eh.
Ah.
Yung pressure, di bubulak-bulwak yan dito, di ba?
Opo.
Bubulwak-bulwak. Hindi pwede yung nandito ka.
Opo.
Yung natural, ha? Pwede, pwede, pwede lang kung lagyan mo ng water pump, eh, iba na yun. Eh, electrical na yun. Mechanical assistance na yun. Kung ito yung pinanggagalingan ng tubig, yung spring, hindi pwedeng mas mataas pa sa bundok. Yung bukal, di ba?
Ayun. Mm.
Mm, yun ang kasabihan, the spring cannot rise higher than the source.
Then the sword.
Ang source ay presidential spokesman, di ba? Ang source ay presidente.
Opo.
Mm.
Mm.
Kung gaano ka kengkoy yung presidente, ganoon din ka kengkoy dapat yung tagapagsalita. Yun yun.
Sabagay, sabagay. Kung ayaw naman ng presidente yon, magpapalit na lang siya.
Yun yun. Oh, you are the face of the president. Oh, eh, ang tagal na, di ba?
Opo.
Yung uh, sa kabila ng katatawanan lahat ng sinasabi, ay hindi siya tinatanggal.
Mm.
Ibig sabihin yun, approved yung sinasabi niyang kengkoy. Mm.
Ah.
Ibig sabihin, na i-express niya, na ihahayag niya ang diwa ng Pangulo.
Mm.
Yun ang sinasabi. Eh, totoo naman eh, na gano'n eh, di ba? Kasi pag presidente mismo ang nagsasalita, di ba? O, i-interview siya. Uh, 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 di ba? Di ba? O, eh, pareho lang, di ba? Eh, okay, tama ang tugma.
Ah.
Kaya, eh, okay yan. Hanggang twenty twenty-eight sana. Yan ang tagapagsalita. Okay ka, Auntie Claire!
Ayun.
Auntie Claire! Auntie Claire! Auntie Claire!
<laughs>
Ay, nakabuhay ko.
Naging kengkoy na talaga.
Oo, eh, Kengkoy talaga. Wala tayong magagawa dyan.
Ah?
Grabe, ano? Sobrang uh, hindi lang uh, pang-iinsulto. At talagang uh, sinabi na talagang uh, pati itong uh, si Bangag ay kingkoy na rin talaga. So nakakahiya. At uh, dito sa ating uh, mga kapwa Pilipino, wala na po eh. Hindi na po natin nakikita na nirerespeto pa itong bangag na ito. Tapos nagkaroon pa siya ng uh, uh, spokesperson na isa ring bangag na parot pa. Ayan. Kita nyo na lang sa pananalita na lang. Tingnan nyo. Bukod doon sa pagiging parot, para pang palingkira, na talagang kwan pa. Talagang uh, uh, tawag dito, yung palaaway pa. Kaya yung mga uh, kwan dyan, yung mga yung mga media, nag-aalangan sa kanila, sa kanya, dahil nga, tingnan mo naman yung nagwala dyan sa sa kampo, ay, sa uh, police station. Tingnan mo kung gaano ka, kwan ito, kadugyot itong uh, babaeng ito. At ayun na nga. At uh, ayan, totoo naman yung sinasabi ni uh, Attorney Topacio na kapag ka hindi kingkoy ang presidente at uh, ganyan ka kingkoy itong kanyang spokesperson, abay tatanggalin niya yan. O since na hindi nga niya tinatanggal, ibig sabihin nasisiyahan itong bangag na ito diyan sa kanyang uh, spokesperson na yan. Anyway, eh, talagang wala na. Wala na, maging dito sa mga politiko, wala na, hindi, hindi na nirerespeto talaga ng mga kababayan, ang mga Pilipino. Wala na pong pagrespeto dito sa mga politikong ito. Lalo na yung naka uh, uh, alyansa dyan sa bangag na administration ito. Sige nga, kayo mismo, tanungin niyo ang sarili, nirerespeto niyo pa ba yung mga bangag na yan? Kabastos-bastos na po, talagang ako na. Sila rin po ang gumagawa ng para hindi sila irespeto. Sila rin po yung uh, yung tipong uh, uh, sila na ang gumagawa talaga ng uh, para bastusin na lang sila. Ay kabastos-bastos naman po talaga itong mga ginagawa nitong mga politikong ito. Oh, plus nagkaroon pa kayo ng presidente na bangag. Oh, pupunta doon sa kwan, sa lamay, tulo pang sipon. Ay nako, Diyos ko. Kawawa naman. Dahil, uh, tingnan nyo, Talagang uh, pilit na lumalapit para kahit pa paano makapagpa-picture sila na Trump. Ay, ewan lang natin kung nakapagpa-picture sila. Pero ang uh, base dito sa mga napanood natin na mga talagang matatalas ang mga mata, talagang iniiwasan po talaga siya ni Trump. So, yung ganun na lang eh. Napakababa, napaka baboy ang tingin ng mga uh, iba't ibang bansa sa atin. Sinabi ko na po yan, di ba? Na buong mundo kakalat yung pulburon video. Dahil nga po sa panggigipit ninyo kay Maharlika. Kaya ganyan, kay, kayo rin talaga yung kwan eh. Kayo yung gumawa or gumagawa na para maibulgar yung mga katarantaduhan nyo. Ginipit ninyo ng ginipit si Maharlika. Anong ginawa ni Maharlika? Natural, ipagtanggol niya yung kanyang sarili. Anong ginawa niya? Yung authenticated video result, ha? Na dalawa. Isa yung sa Amerika at saka isa sa Europe niya pina-authenticate yung pulburon video at parehong uh, genuine ang uh, resulta ng kanyang uh, pagpapa-authenticate ng uh, pulburon video na yun. Dahil sa ginagawa ninyo, panggigipit dito kay Maharlika, napilitan yung tao na ibigay niya dyan sa Netherlands yung pulburon video na yan. At uh, anhin pa yung uh, sa Amerika, eh talagang sa Amerika, talagang noon pa talaga, uh, sa buwisit ni Maharlika sa inyo, sa panggigipit ninyo sa kanya, ibinigay na rin niya sa mga investigador diyan sa Amerika at diyan sa White House. Ibinigay na rin po ni Maharlika yung uh, uh, pulburon video na yan. So, ang pagkakaalam ko po, sa Canada, naibigay na rin po yan. Yan pulburon video na yan. At uh, hindi pa po yan, at dahil ang, uh, ang pagkakaalam ko rin ay ikakalat sa buong mundo yung pulburon video na yan dahil nga uh, talaga namang authentic, authenticated yung uh, pulburon video na yan. So ibig sabihin, kahit saan ibibigay ni Maharlika yan, ay uh, papaniwalaan siya kasi nga ka, naka-attach doon yung uh, resulta nung uh, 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 forensic na gumawa niyan. So ano, yun po ang mga pagkakamali ninyo at katangahan na ginagawa ninyo.
Ibig sabihin, hindi sana ibibigay ni Maharlika yon yung pulburon video na yan kung hindi nyo ginipit ng ginipit. Ginipit ninyo. Ano ang gagawin niya? Natural. Ay uh, hahanap din niya ng kwan, hahanap din ng uh, uh, paraan yan para ilusot niya yung kanyang sarili. Oh. Kaya tama lang din yung uh, ginawa ni Maharlika. So, yan, yan na rin po ang naging resulta nung uh, ito, pagdalo nila dyan sa, sa lamay ni uh, Pope, ay uh, maging yung iba pong mga presidente ron parang iniiwasan po siya. So, hindi po ako may sabi niyan, kundi nandyan po yan sa mga iba't ibang mga mga naka na po dyan, mapapanood natin. Kasi yan po sila, yan po yung matatalas ang mga mata nila. At uh, nakita, talagang iniwasan. Plus yun nga, pinakita rin doon na uh, lamay yon, yung iba na mga asa-asawa ng mga presidente, kagaya na lang yung uh, asawa ni Trump na nandoon yung seryosong seryoso, yung mukha nila, yung mga nandoon. Tapos itong si Butod nakangiti. Samantalang seryosong seryoso yung mga ibang mga asawa ng presidente doon. Pero siya nakangiti. Ibig sabihin, talagang uh, nagbida-bida lang. Uh, ngayon po, doon sa nagtatanong naman, at uh, bakit daw, sinasabi daw natin na nasa Amerika at uh, naditini doon si, si Liza. Noon pa po yan, isang uh, kwan pa po yan, nakaraan pa po yan. At bakit daw nandoon sa ngayon sa Roma, ay sa Italy? At uh, tayo raw ay mga fake news. Kayo naman pala, hindi kasi kayo sumusubaybay kaya hindi nyo nalalaman. Totoo naman talaga na nandoon, na ditiniyan at inimbestigahan yan. Ngayon, ang sinasabi dito, ngayon, kaya nakalabas yan dahil nag-apply siya ng interim release. Pangsamantala. Pero babalikan niya yan dahil hindi pa tapos yung kaso. Yan yun. Kaya yung mga nagko-comment na ganyan, ah, paano nyo po, subaybayan nyo lang yung mga sinasabi ng mga iba dyan para hindi po kayo nagiging ing-ing na kagaya ni Lucrecia. Magmumukha po kayong ing-ing. Sinasabi ko po sa inyo yan. <clears throat> Paulit-ulit ko lang po sinasabi na bago kayo mag-comment, uh, alamin nyo po muna. Dahil kasi, pag nag-comment kayong ganyan, mababasa ng iba, nakakahiya. Ako ang nahihiya para sa inyo. Okay? Yun po ang paulit-ulit kong sinasabi rito. Puro ang alam kasi ninyong sabihin, fake news, fake news.
Nakita lang ninyo ngayon na nandoon sa nandoon sa lamay ni uh, Pope, ay fake news na agad yung ibinalita nung nakaraan na nandoon nga sa Amerika at uh, under investigation siya doon. Kaya siya nakalaya pangsamantala kasi nga ginamit niya yung extension, extended uh, parliamentary bilang asawa ng presidente. Pero ang totoo po, no, nandoon talaga sa Amerika at inimbestigahan yan. Nakulong pang araw yan. Oh, yun yun. Tapos ngayon magsasabi ka ngayon ay ang fake news, fake news nyo dahil uh, sabi nyo nakulong si Lisa. Eh bakit nandoon ngayon sa Roma? O yun po yung sinasabi ko sa inyo. Na bago kayo mag-comment, uh, siguraduhin ninyo yung uh, may alam kayo. Hindi yung pinapairal ninyo yung kaingingan ninyo kasi nga unang-una, sinasabi ko di ba sa inyo, huwag niyong pinapayagan, huwag kayong maging tanga sa sarili ninyong bayan. Paulit-ulit ko lang po sinasabi yan. Wala kayong, wala kayong alam sabihin dyan kundi fake news, fake news. Oh, siguro kung uh, uh, itong uh, kung hindi ko pinakita, pin, pina, pinanood yung uh, video ni Attorney Topacio na yun na ang sinasabi Kingkoy yung presidente, Kingkoy ang gobyerno dahil dito kay Kingkoy na Lucrecia na ito. Kung ako siguro nagsabi, sabihin mo na ng fake news. Ganun lamang po yun. Maging alerto po tayo. Mas maganda pa siguro, mag-subscribe ka rito sa Verana Live Studio T V para tumalino ka. Dahil ang sinasabi ko po rito, lahat po ng naging subscriber ko talagang grabe. Yung dati nang silang matatalino, mas matatalino pa sila ngayon. Matapos nilang mag-subscribe dito sa Verana Live Studio T V. At hindi lang yan. Marami sa mga subscriber ko ang hindi kagandahan, hindi kagwapuhan. Pero nang nag-subscribe sila dito sa channel ko, grabe. Mga artistahin na sila. Mga kutis porselana na sila. At ang kikinis ng mga mukha na nila ngayon. Oh, hindi kagaya nung hindi pa sila nakapag-subscribe dito sa channel ko. Aba, pagka hinawakan nila yung uh, mukha nila, masusugatan sila. Kasi nga parang balat ng talaba. O kayo, dahil para kayong mga balat ng buaya ang mga mukha ninyo, kung gusto nyo rin kuminis ang mukha ninyo kagaya nito mga subscriber ko, abay mag-subscribe kayo dito sa channel ko. Sisiguraduhin ko sa inyo yan. Hindi lang kayo gaganda, gugwapo, so swertihin pa kayo, at higit sa lahat, tatalino pa kayo. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.